Hello po, for today's video, nagluluto po ako ng uh, parang dynamite, pero mga Korean chili yata to. Ito. Nabili ko sa Dito Tayo, Filipino store dito sa Hinton. So, sabi ni Kuya Ronald, hindi naman daw siya spicy. So, lalagyan natin siya ng filling. Meron akong giniling dito. Ayan. Lalagyan ko na lang ng sibuyas. At saka, maglalagay ako ng chili na spicy para parang dynamite siya. Tapos, uh, ibabalot natin siya sa Shanghai wrapper or lumpia wrapper. So, habang niluluto ko yung aming dinner, ay gagawa tayo ng pang-snack lang naman yata to. Um, pwede rin kung gusto nyo ulamin kasi malalaki. So, first time kong <clears throat> gagawa nito ng stuffed chili. Masarap naman siguro to. Ayan, lalo na para siyang Shanghai. Oh, let's see later. Papakita ko sa inyo yung aking finished product. Yung ating filling. Tapos, lagyan natin siya ng cheese. Maraming cheese. Ayan. Mas masarap pag hinalo sa kamay. Para manuot yung lasa. Ito siya. Siya. Ang lalaki niya. Ano to? Ayan, piliin lang natin yung malalaki. Pwede natin itong magamit panluto. Ayan. Siya. Alisin lang natin yung buto. Ayan. Kaya lang ito. Tapos, lagyan na natin siya ng filling. Ayan.
Sarap nito, guys. Okay. Ganun lang siya kadali. Mamaya babalutin natin sila. Yan. Yung mga nahiwa ko. So, ren na pu reng kekatang aluto. Takman tala. Mumuran soy. So, try ta ne. Manyaman ya. Hmm. Nyaman da. Hmm. Ini soy, nyaman da pin, e la maparas. So, buti namu, itang lino ilege akung filling, kaya lutu ne. So, nyaman na, chin cheese. Ay, but, bagya la maluto lang ka, malutong la pa rin. So, thanks for watching. Drive ku pa. Bye! Nyaman da, o. Alida. <laughs> Bye!